Hello mga tropa! For today's video, ko pala ang paggising ko ngayon mga tropa.
Inagahan ka.
Kasi nga halos araw-araw na ako sinisikmura nga ni. Ayaw ko na lang magsalita, baka ako masabihan pa ng chismoso. Kahit nga gustong gusto ko pa rin matulog, pinigilan ko na.
Kasi
Kasi hindi na maganda sa hemtelate ko yung naaamoy ko. Kinuha ko na pala itong doggy namin mga tropa. At baka magaya pa sa mga kapatid kong napakatatamad.
pa.
Kanya mga tropa, tinuturuan ko yung doggy namin dapat masipag siya. Siyang gagaya kay la ating napakatatamad.
Siya.
Pero pagkainan ng usapan, di mo na sila tatawagin, kusa na silang gagalaw.
Di
Hindi ko na nga idadamay si mama kasi namumuro na ako sa kanya. Pagkatapos ko nga magtupi ng basahan, ito nga't pinagbubukod ko na tong mga damit na lalabhan.
N na
Napaka-basic lang naman ito mga tropa.
bukod
Bukod-bukutin mo lang naman yung short, damit, brief, panty, ang alis, at yung mga puting damit.
hindi
Hindi ka pa pagpawisan pag ginawa mo to.
pero
Pero para sa ating mga magulang, sobrang laking tulong na para sa kanila to.
sobrang isipin
Isipin nyo mga tropa, hindi na sila magbubukod kasi naibukod na natin.
kaya
Kaya yung ibang nanay sinasabi, bawal sila magkasakit, bawal silang mapagod.
bawal
Pero ang katotohanan, pwede silang mapagod at magkasakit.
ay
Alam naman natin ang ating mga nanay tao rin.
min
Minsan nakikita natin ang mga nanay natin umiiyak.
sobrang
Sobrang bigat ng dalahin nila sa buhay.
tap
Tapos tayong mga anak, asa natin sa kanila lahat. Pero kung tutuusin, kayang-kaya naman natin gawin.
pero nako
Nako, pag di talaga kayo nagbago, ipapagsabay-sabay ko na kayo sa China ipadala. Kain kayo dun ng mga aesthetic na food.
Huh?
Sa mga nagtatanong kung nagrararo pa ba ako, kung na-enjoy ko pa yung nagiging bata ko. Di naman porket gumagawa ko ng gawain ko, di na ako nakakapagraro.
na siyempre
Siyempre mga tropa, nagrararo din ako. Pero siyempre, hindi lahat ng oras ginugugol ko sa pagrararo.
ako
Pag natulong naman ako sa gawaing bahay, hindi maghapon.
ro
O siya mga tropa, iibahin na natin ang usapan.
on
Ito nga mga ate ko, nagpapanggap na namang masipag.
n
Ano kayang mga purpox nila? Bago nga ang lahat, shout muna sa mga O F W at sa mga tropa namin dyan.
N
Nga pala mga tropa, winalisan ko muna na saglit tong kwarto namin.
dahil
Dahil napansin ko, napakaraming dumi.
alam
Alam niyo naman yung walis tambo namin, sumuko na. Pero kami hindi pa sumusuko sa kanya.
na
Sa mga tropa, matatapos na pala tong video namin. Kung di pa nga kayo nakapalo sa amin, ipalo nyo na kami.
men i
I-like and share nyo na itong video namin. Kaya naman hanggang dito na lang.
kaya.
Bye-bye!